Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Muli, nandito na naman po ang iyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay, tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, binabati din po natin maging ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at patuloy po na talagang nakikiisa sa ating mga pinapalabas at sa ating pakikipaglaban laban po sa mga korap na mga politiko na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Maraming maraming salamat po. At syempre, maging sa ating mga bagong mga subscriber na nakikiisa ho sa atin at nakakasama natin dito sa ating programa, maraming maraming salamat po. At maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum, magandang umaga sa iyo, mahal na Supremo, at maging sa ating mga kapatid sa Samahang Civilian Anti-Crime Brotherhood, magandang magandang umaga po, o umaga man o gabi o araw man na mapapanood itong ating programa. Magandang magandang araw ho sa inyong lahat at maraming salamat. Sa episode po na ito ay pag-uusapan ho natin yung mga naging kaganapan po kung saan ay humingi po ang COMELEC ng napakalaking budget na kung saan ay kinagulat at kinwestiyon ho ng ating mga senator, lalong-lalo na ni Senator Imee Marcos. Humingi ang Commission on Election o COMELEC ng mahigit 43.7 bilyong budget para sa 2024, ang taon kung kailan pinakamabigat ang paghahanda para sa 2025 midterm elections, ngunit pinutol ng Executive Department ang higit sa ikatlong bahagi ng hiningi nga nitong o hiningi nitong pondo sa pagsusumite nito sa Kongreso. So mga kababayan, naging mainit ho yung issue na to para po doon sa ating mga kababayan na kung saan ay nagtataka sa ganong kalaking halaga at marami pong tinanong itong si Imee Marcos. Unang naitanong niya doon, na isa sa mga naitanong niya pala, kung nasaan na ba yung dating mga binili nating mga smart machine para kung saan ginagamit ho tuwing eleksyon. At ang sabi ho nitong tumatayo at kumakatawan nitong COMELEC ay wala na daw, sira na. So, alam nyo mga kababayan, ang pagkakaalam ko kasi sa Smartmatic, yan po ay mayroong mga maintenance. Di ba? May mga technician yan. Halimbawa ho, itong TV. Ang alam ko, pag nasisira ho yan, yan ho ay pwedeng ayusin, pwedeng i-repair. Di ba po? Oh, halimbawa, yung amplifier nasira, mayroong taga-repair ho yan. Oh, halimbawa ho, nasira yung electric fan mo, may taga-repair ho. Lahat ho ng bagay na nabibili ito sa mundo, maliban lang ho dun sa disposable, eh hindi naman ho siguro disposable yung ano na yan. Sa laki ng budget na yan, disposable. Napaka ano naman ho kung konting sira, bibili na naman. Ho, eh baka mamaya humingi lang sila ng ganong budget pero ang totoo, pina-repair lang nila. Oh, eh hindi naman ho nagagasgasan masyado yan. Hindi naman ho masyadong palpag yan dahil tuwing election lang naman. Every 3 years lang naman ho yan nagagamit. Dapat to pagka ganong klase kamahal yung mga gamit, mayroon pong nakatalaga dyan para ingatan yan, i-maintain yan. Di ba? Oh, kumuha sila ng kung saan nila binili yan. Yung Smartmatic, dapat tumawag sila ng technician doon para linisan. Oh, baka naman kasi pagkatapos gamitin, binabalandra na lang kung saan-saan. Dapat to hindi ganun. Sa ganung kalaking halaga na hinihingi nila, eh kung ibabato yan, gagamitin yan sa pagtulong, magkano ba yung hinihingi ng ano? Nagsimula po silang magbitaw ng kanilang hinihingi sa halagang 42 billion. Ha? Eh ngayon ho, medyo nagkaroon ho ng hindi magandang usapin doon dahil dyan, unang-una, kung maaalala ninyo, humingi ho ng pasyensya itong si, ano, pangalan nitong kumakatawan ngayon dyan sa COMELEC, si Si ano, kung di ako nagkakamali, mga minamahal kong mga kababayan, ay si George Garcia. Sa totoo lang, humingi ho ito ng paumanhin sa o kay Imee Marcos o Senator Imee Marcos dahil sa kanilang pagkukulang na ikinasira ng umaga ng lahat ng mga senator o ng lahat ng mga kababayan natin na nakapanood ho sa usapin na yan. Inamin agad ni Garcia ang kanilang naging pagkukulang ukol sa hindi agad pagkakasumite ng mga hinihinging dokumento ni Marcos at ng iba pang senator. Oh. Eh, doon pa lang makikita na ho natin, mga minamahal kong mga kababayan, na sa ilang araw, anong ginawa ng mga ito? Nag-shopping, natulog, para hindi maihanda yung pwedeng hanapin ng mga senator o sinasadya nila para lamang maiba ang usapan, ha? Nangako naman ang opisyal na ngayong hapon ay maisusumite nila ang lahat ng mga dokumento. Ha? Nangako ho na isusumite ang lahat ng mga dokumento na kinakailangan. Ha? Katuwiran ni Garcia kasi, kinapos lamang sila ng panahon kaya't nabigo sila na maisumite ang mga kinakailangan na dokumento bago ang pagdinig ng kanilang 2023 budget sa Finance Subcommittee na pinamumunuan ni Senatora Imee Marcos, no? Kabilang sa mga hiningi na dokumento ni Marcos, aniya, ay ang suporta sa hinihinging 10 billion ng COMELEC dahil sa pagpapaliban ng barangay at Sangguniang Kabataan election sa Oktubre 2023. Ngunit nabanggit ni Garcia na naiiba na o nabanggit ni Garcia na naibaba na nila sa 4 billion ang kinakailangan na budget at aniya, gumawa na lamang sila ng mga paraan. Paglilinaw pa nito, hindi pa rin mahihigitan ang ginasta sa nagdaang national elections sa gagastusin sa barangay at SK elections. Kanina nga o nung nakaraang araw lang yata, nakaraang araw, sinuspindi na lamang ni Marcos ang budget hearing ng COMELEC nang malaman na wala ang mga hinihinging dokumento ng ilang senator. So doon po nagkaroon ng agam-agam at talagang nag-iisip po yung ating mga kababayan. Imposible naman. Kung talagang legit yung kanilang paghingi at yan ay walang halong pagnanakaw, walang halong pandaraya, dapat kumpleto ho yan. Lagi na lang gano'n, lagi nila, tuwing meron po diyang usapin, laging hindi nadadala yung dokumento. Dapat pagka ganun kapulpul yung mga nakatalaga, kung ako ang presidente, dapat gumawa ng batas kapag ganong klase kapulpul. Ba't hindi nila nadala? Sinadya nila o ayaw talaga nilang, nakalimutan nila o kinapos? Paano sila kakapusin? Hindi naman araw-araw na nagkakaroon ng usapin patungkol ho dyan. Di ba? Eh plano na pala nila na pagdating sa mga araw na yan o alam na pala nila na pagdating sa araw na yan magkakaroon ng usapin patungkol dyan sa hinihingi nilang budget. Ha? Wala bang mga tao dyan sa COMELEC? Wala bang mga sekretary, mga namumuno dyan para asikasuhin yung bagay na yan? Di ba? O umiiwas sila dahil baka mabuko sila na yung hinihingi nila ay mapupunta lamang sa mga bulsa ng mga opisyales ng COMELEC. Ha? Dapat to magkaroon ho ng batas. Dapat to magkaroon ng paunawa yung ating mga nasa gobyerno. Oh, okay, magkano yung hihingi ninyo? Oh, 42 billion. Sa laki ng halaga na yan, sa loob lang ng ilang taon, 3, 2 taon, tatapon na natin. Ganun ba yun? Ganun ba ang ano? Ganun ba ang sistema dito sa ating bansa? Eh buti pa yung 42 billion na yan. Huwag na lang ibili ng machine niya. Bumalik na lang tayo sa dati nating ano. Pag-igtingin na lang yung pagbabantay sa mga taong mandaraya. Ha? Kaysa ganun, tapos nagdududa pa at kumakalat ho yung issue ngayon at kinanta ho mismo ng isa sa mga taga-Smartmatic na may nangyayaring hindi maganda dyan sa sinasabi nilang Smart Magic na yan. Na kung saan na minumunit kumbaga minamanipula ng mga taga-Smartmatic.
Na kung saan, automatic na kahit pa si ano ang iboto mo, yun pa rin ang lalabas kung sino yung nilagay nila doon. Abay, gumastos ka na, naloko ka pa, hindi pa nakatulong sa ating bansa. Eh mga kababayan, lahat to halos ng, kaya totoo yung sinasabi ni Martires, halos lahat na lang ho na nakatalaga, maging yung mga nasa posisyon, magmula ho sa mga may pwesto, ha, yung mga nakaluklok na yan, lalong-lalo na sa COMELEC, puro mga inutil. Lalong-lalo na to si Garcia, sa itsura pa lang, maganda lang yung damit, pero halatang hindi gagawa ng mabuti tong taong to. Ha? Eh biro mo, alam niyang hahanapin. Kumbaga, ha? Kumbaga sa isang usapin, okay, wala na ho, nagastos na. Okay, nasan yung mga resibo? Wala ho yung pinagkaiba doon sa ibang mga departamento dyan. Pag tinanong nasan yung resibo, wala ho, hindi ho namin nadala. Pero ang totoo, hindi talaga nila pinalalagyan ng resibo para yung, di ba? Hindi tayo katulad ng ibang bansa na kahit sa pinakamatiting na nagastos, alam na alam nila. Kasi ano sila eh, hindi nila hinahayaan na lumaki yung ulo ng isang opisyal sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Tandaan ninyo yung kasabihan, he who is faithful in what is less is faithful also in much. Sa nangyayari ngayon, sa totoo lang, wala na tayong pwedeng asahan, wala na tayong pwedeng pagkatiwalaan sa ating gobyerno dahil magmula ho sa kapitan hanggang pataas, sa pinakamataas na posisyon ng ating bansa ay puro mga magnanakaw at hindi mapagkakatiwalaan. Yan ang katotohanan na nangyayari ngayon dito sa ating bansa. Mga kaibigan, ha? Eh kung talagang mayroong malasakit itong mga namumuno diyan sa COMELEC, ha? Okay, tapos na ang eleksyon. Ilagay ang lahat ng mga machine na yan sa isang lugar. Magtalaga ng isang taong maglilinis, magmi-maintain, ha? Magtalaga at yung every month, papuntahin dyan yung technician. Magkano lang ba ang bayad ng technician? Palinisan yan. Di ba? Palinisan para hindi alikabukan, hindi malagyan ng alikabok para sa susunod na ilang pang taon magamit natin. Di ba? Walang ganong utak itong mga namumuno dyan sa COMELEC. Puro mga inutil at bobo. Lalong-lalo ka na, Garcia. Ha? Tinanggap mo yung tungkulin yan pero tulongges ka at bobo ka. Yan ang katotohanan dyan. Inutil ka.
Ha? Bilyon-bilyon na nga ang kinukuha ni Sara. Bilyon-bilyon na nga yung kinukuha ng presidente sa sarili nila, para sa sarili nila. Tapos ngayon sumingit na naman kayo. Ano na mangyayari sa ating bansa? Ha? Anong mangyayari? Puro na lang kayo kuha ng pera sa kaban ng ating gobyerno na kung saan mga tao ang galing sa bulsa ng mga tao. Paano namin masisiguro na bibilhin nyo nga yung mga bagong machine na yan? Sige nga. Eh gayong wala namang nangyayaring pagpapahayag kada, di ba? Tulad nga na sinabi ko, kung ang mangyayari kada buwan merong inventory magmula sa presidente hanggang sa mga kapitan. Oh, itong buwan na to, ito yung ginastos natin. Ito yung pondo natin. Ito na yung natira. Ito yung nilabas natin. Diba? O, tas ito yung resibo. O, tas may tagatingin kung talaga mang totoo yung mga presyo na yan. Kaya ang nangyayari, o, pag dumaan na sa kanila, katulad ng DPWH, di ba? O, yung isang kabilya, pag binili mo talaga yan, dun sa hardware, nagkakahalaga lang ng 150. Pero sa kanila, makikita mo yung halagang 150 times 10, 1.5 isa. Di ba? O para hindi rin mahalata, hindi nila pinaparesibuhan. Ano ba yan? Ayusin ho natin lahat kayo. Kayo makinig kayong lahat mga nasa departamento. Ha? Lalong-lalo sa DPWH, lalong-lalo na dyan sa COMELEC. Puro kayong mga inutil. Puro kayong mga santambak na mga, ay nako. Kayo yung mga taong nagpapahirap lalo sa ating bansa. Kaya dapat sa inyo tandaan ito, makinig kayo magmula dyan sa mga ibang departamento, magsibaba kayo kung mga inutil kayo. Ha, magsialis kayo dyan sa mga upuan ninyo kung ayaw pagsisipain ko kayong lahat dyan. Ha? Ikaw, Garcia, kung hindi mo kaya yung katungkulan mo, umalis ka dyan, baka ihampas ko pa sa'yo yung bangkong inuupuan mo. Ha? Mga tulonggis kayo. Iisa lang ang utak niyo, isa na yan si Robin. Pare-pareho lang kayo mga ub-ub. Ha? Puro kayo mga inutil. Oh. Ang nakakatawa lang dito, kinwestiyon ho. Ang nakakatawa dito ha, kinwestiyon ni Imee Marcos, ha, etong COMELEC.
Ang tanong ho ng mga kababayan natin, kinuwestiyon nyo yung COMELEC. Okay, nandun na tayo, tama. O, may mali yung COMELEC. Sana ho, kung ganun kayo katapang magtanong doon sa mga katulad niyan, sana ganoon din kayo katapang magtanong kay Sara. Sana tanungin nyo din kung saan nila tinatago, saan nila dinala yung mga confidential funds na yan na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Maging patas ho kayo, wag din kayo mga tulongges. Ha? Hindi porket kapartido ninyo, hindi nyo nakikita, hindi nyo naririnig, hindi nyo nararamdaman. Ako dito, pag kaibigan ko, kahit akong nag-endorso, pag nakita ko hindi tama, titirahin kita dito sa programang ito. Ha? Dahil hindi ang pangsarili ko ang pinag-uusapan dito, kapakanan ho ng lahat. Lalong-lalo na kapakanan ng ating bansa. Kaya isa lang ho masasabi ko, ayusin nyo ho yung usapin na yan patungkol ho dyan sa ano na yan, smart matic na yan, na ngayon ay nagiging smart magic. Ha? Wala na. Sa totoo lang, kung kada sa loob ng 5 taon, gagastos tayo ng ganong kalaki, bilyon-bilyon, bumalik na lang ho tayo dun sa dati nating ano, tas paigtingin na lang ho yung dating yung pagbabantay. Ha? Yung hindi makakalapit mismo doon yung mga kung sino man. Gumawa ho kayo ng ibang strategy. Biro nyo, bilyon-bilyon ginagastos. Itatapon lang, hinahayaan lang. Anak ng teteng kayo. Maging matalino naman kayo, maging masinop kayo. Maging masinop kayo sa pagmamay-ari ng gobyerno. Palibhasa mga hindi galing sa inyo kaya hindi kayo masinop eh. Anak ng teteng kayo dyan, umayos-ayos kayo dyan. Ayusin nyo. Sa lahat ng gagawin nyo dyan, ang maaargrabyado ang taong bayan. Sa lahat ng iisipin nyo, gagawin nyo. Pag kayo ay nangupit, taong bayan ang kinupitan ninyo. Kapag kayo ay nangloko, taong bayan ang niloko ninyo. Kaya dapat lang sa mga katulad ninyo na mga magnanakaw, mga manloloko, mga mandarambong, hatulan ng bitay. Ha? Sana ho isang araw ibalik yung parusang bitay para ho sa mga politikong mga magnanakaw. Ha? Huwag niyong hintayin pag dumating ang panahon. Ha? Ipagdasal niyo lang na hindi mangyari na may Epifanio na makatungtong dyan at maging presidente balang araw. Hey, marami ho akong pupugutan ng ulo dyan. Maniwala kayo. Isa na dyan yung mga magnanakaw. Ha? Maniwala kayo.
Ha? Kaya lang, napaka-imposible dahil mahirap lang ho ako. At pangalawa ho, hindi po mataas ang pinag-aralan ko. Pangatlo ho, kontento na ako dito na maging tagapagsalita ng aking mga kababayan na niloloko lamang ng mga politikong yan na kunyari mga makabayan pero mga makasarili at iniisip lamang na yumaman. Ha? Habang yung mga kababayan ko nasa lansangan. Ha? Kung yung bilyon-bilyon na yan, ha? Ginamit nyo para kunin yung mga taong nasa lansangan, bigyan ng mga tahanan. Ha? Eh hindi nyo nga makita yung mga namamalimos dyan eh. Hindi nyo nga mabigyan yung mga ano dyan. Tapos nagsasayang kayo ng bilyon-bilyong halaga. Mga wala kayong utak, mga inutil kayong lahat dyan. Ha? Ikaw Garcia, kung di mo kaya yung katungkulan mo, umalis ka dyan. Baka masampal pa kita ng wala sa oras. Umalis ka dyan. Wala kang ano. Kayong lahat dyan ng mga nagtatangka na magnakaw ng pera ng taong bayan, ha? Kakarmahin kayo. Mga inutil kayo. Mga santambak kayo ng mga magnanakaw dyan at mga hudas sa ating bansa. Wala na kayong ginawa. Kayong lahat dyan ng mga nanunungkulan. Mga pinanganak kayong mga magnanakaw, mga hudas. Puro lang kayo dyan pasikat. Taong bayan ang naghihirap. Kaya mga kababayan, pasensya na ho kayo. Kung ganito ho, kagrabe ang sinasabi ko dahil lumalala na ho yung mga katarantaduhan ng mga yan, lumalala na yung mga kahayupan ng mga yan, lumalala na yung pagnanakaw nila sa pera ng taong bayan. Ha? Mga inutil kayo. Puro lang kayo pasikat dyan. Mga utak niyo, utak na ng ano, mga intsik. O tingnan mo, di ba? Kaya mga kababayan, pasensya na ho kayo. Ayaw ko lamang po na tinatarantado yung ating mga kababayan nitong mga traidor na tao na iniisip lang yung kanilang mga sarili. Ha? Ang dami pong naghihirap ng mga kababayan natin. Hindi po nakikita ng mga yan. Ha? Hindi ho nila napapansin. Ha? Sino ba sa kanila dyan ang naglakad sa kalsada para tignan yung sitwasyon ng mga ano dyan, squat, mga tao sa squatter? Wala. Nakikita lang ho yan siya tuwing eleksyon para sabihin na sila ay makabayan, makatao. Pagtapos na yung eleksyon, <laughs> hindi mo na makikita yan. Ganun sila. At yan na ang naging ano nila sa buhay.
Kaya dapat sa susunod ho, piliin ho natin yung mga taong galing sa hirap, yung mga taong alam yung pakiramdam sa buhay-buhay. Kasi yung mga yan, puro yan mga mayayaman. Puro yan may mga may pera. Problema na nga natin si Robin Padilla dahil nagkaroon tayo ng senator na ub-ub. Dagdagan pa ng mga... Ay nako. Kaya mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. At sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-share ho ang ating mga videos dito nang kayo po ay maging update po sa lahat ng mga videos natin pinalalabas. At syempre, huwag niyo pong kalimutan na huwag mag-skip ng ads nang sa gayon po makapagpatuloy ho tayo. O, kumita lang ho tayo kada buwan kahit lang mga 10,000 sa ating YouTube channel, okay na ho ako dun. Ha? May pambili lang ho tayo ng bigas. Nasa inyo pong mga kamay ang aking kikitain. At sana po, alam niyo naman, wala ho tayong sweldo. Oh? Wala ho tayong kinikita. O, kasi marami hong nagbabanta sa inyong lingkod dahil nga sa tayo dito ay nagsasabi talaga ng mga dapat nilang marinig bilang mga traidor. Ha? Tayo lang ho ang naiiba at natatangi. Ha? Wala po tayong kapareho na programa na pwedeng bumangga sa mga tolongges at mga hayop ng politiko na yan. Kaya sana ho, salamat din po sa mga kababayan natin na nakikiisa at sumusuporta dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. Tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.